Good afternoon mga boss. Magkakat tayo ngayon ng steel matting. Ayan guys. Oh. Kaya mga boss, tuturo ko sa inyo yung basic uh, kung paano humawak ng grinder, lalo pa sa mga baguhan, kung paano gumamit ng grinder. Kasi ang grinder, napakadelikado nito. Lalo pa sa mga baguhan lang gumamit ng grinder. Ayan. So guys, kaya sa paghawak ng grinder, ito, kanan, di ba? Ang bala ng grinder lagi nasa kaliwa. Kung kaliwa ka man, mas okay. Kasi ayon sa'yo, talsik. Ako naman kasi kaliwa't kanan, pwede ako gumamit ng kaliwa, pwede kanan. So huwag kayo gumamit ng nakabaliktad, yung nasa kanan yung bala. Ha? Kasi pag sumalubong yan sa, lalo pag ganitong matting, pa isa-isa, sipak yan, wasak yung bala na yan, tatalsik sa mukha mo yan. Kaya ingat, umiwas kayo gumamit ng grinder na nasa kanan yung bala, laging nakaganyan. Side kaliwa. Kasi ang ikot niyan pag ganyan. Pag ganyan kasi sa lubong. Kaya pag ito. Pag kanan ka kasi, tatalsik na sa'yo.
Kaya, kaya.
Kaya pag kaliwa ka, mas okay lang kasi palabas. Ngayon, gagamitan natin yung kaliwa. Kasi pag gumamit kasi ako, kaliwa kanan naman ako gumamit ng grinder. Uh, okay guys, pag ng grinder.
Talsik. Hindi yung mga pag sa mukha.
Ah. Makapal yan. Yan ay pinakamakapal.
Ha?
Yan ay pinakamakapal. six hundred fifty.
May manipis pa nga nito.
Ha?
May manipis pa.
Ayoko na. Kita mo naman yan. Laki ng bunganga niya.
Yun.
Ayan guys.
Ayan guys, mga basic na paghawak ng grinder.
Natuto na namin guys.
Uh, sa pag gumamit kayo ng grinder, kailangan naka salamin kayo.
Salamin. Ito yung mga professional na to.
Pang professional lang yan, huwag niyong gagayahin.
Mga tamang professional lang po ang gumagawa niyan na uh, hindi nagsasalamin. Ikaw naman, ikaw naman, Barry, R C.
Napakadelikado sa mata yung talsik.
Ayan na, oh, gagawa na sila. Oo, sige.